Lang po!
Ikalabing isang linggo na po sa karaniwang panahon ng Inang Simbahan, sa ating mga nabasa sa ating ibang, uh, ebanghelyo at sa unang pagbasa sa libro ng Propeta Isra- Ezekiel, ang Diyos nagpapahiwatig na siya ang tapag-, tagapagpalago ng lahat ng bagay. Ano pa kaya ang buhay ng tao? Dapat natin siyang asahan, hindi lang po ating kakayanan ang nagpapalago, maging sa atin o maging sa ating ginagawa sa araw-araw na pamumuhay. Dahil dito sa pag-asa sa Kanya, mahalaga po na tingnan natin na ang bawat tao, bawat nilalang, dahil ang Diyos ang gumagalaw, huwag natin po daw maliliitin, sapagkat kahit anong maliit, pero pag sa kamay ng Diyos, ay magiging mayabong din. So, maniwala tayo sa mga darating na araw na ito, payagan natin ang Diyos maging Panginoon.